Anak ni Linseyong haring napahamak at kinabukasan ng aking pagliyag, bakit itinulot langit na mataas na mapanood ko, kundi ako dapat? Salamat at noon sa kinabukasan, hukbo ko'y lalakad sa kroto ng bayan. Sandaling pinalad na nakapanayam, prinsesang bumihag ni ring katauhan. Ipinahayag ko ng wikang mairog, ng buntong hininga, luha at himutok, ang matinding sintang ikinalulunod, magpahanggang ngayon ng buhay kong kapos. Ngunit kung ang oo'y di man binitiwan, naliwanagan din sintang nadidimlan, at sa pagpanaw ko ay pinabaunan ng mahihiyang perlas na sa mata'y nukal. Dumating ang bukas ng aking pag-alis. Sino ang sasayod ng bumugsong sakit? Dini sa puso ko'y aliw ang hinagpis na hindi nagtimo ng kanyang kalis. At kung di sa luhang pabaon sa akin, namatay na muna bago ko naatid. Dusang di lumikat hanggang sa dumating sa bayang Krotona, kubkob ng hilahil.
Makita ng piling General Osmalik ang aking marahas na pamimiyapis. Pitong susunghanay sa dulo ng kalis, winahin ng tabak nang ako'y masapi. 5 oras kami hindi naghiwalay hanggang sa hinapo ang bato ng tapang. Nagluksa ang langit ng aking mapatay, habag sa gererong sa mundo'y tinakhan. Sinalubong kami ng Haring Dakila, kasama ang buong bayang natimawa. Ang pasasalamat ay di maapula sa di magkawastong nagpupuring dila.